Hello, kabalo ba kang ang pulong sa Ginoo life? Inya ang pulong mo ang Dios mo na nga kung gusto ni mo nga may effect na ay epektibo ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tumano ni mo kay once tumano ni mo, di ni mo kung sa na, na, butang dia sa Biblia but pa ang ginoo na animo o diha nang magapamuhat ang ginoo sa imuhang mga milagro mga butang nga pa ni mo nakitaan sukad so kung gusto ka mga lagad sa ginoo ayo ibaliwala ang pulong sa ginoo kaya usahay makailata sa ginoo pero di ta mo sunod niya we are only religious but not followers of Christ be a followers of Christ By obeying his word. Ma okay.